Magandang buhay, mga kaogang! Andito po tayo ngayon sa Barangay Multipurpose Building kasi ngayon po isasagawa ngayon natin ipapalabas ang mga short film festival po, no? Short film na ginawa po ng ating mga residente ng Barangay Wawa. At ikalawang taon na po ito na sinasagawa dito sa aming barangay. At pinangungunahan po ng aming Kapitana Rosalie Buenaflor at mga kagawad at mga konseho at syempre mga staff po ng barangay. Tulong-tulong po sa pagsasagawa po ito. Maging maligaya lang po ang mga residente po. At challenging po ito sa amin, ano. Sayang nga po, hindi po ako nakasali dito eh. Pero sa hopefully next year or next time makasali po si Ogang kasi gusto ko rin po i-share <laughs> yung aking naitatagong talent. <laughs> At itatago ko na lang, char. Well, eto kasi buwan po ng wika, kaya po nagsagawa po ang ating kapitana, no? At masaya po ito yung ganito mga activities, no? At nailalabas po ng bawat isa ang kanilang mga talento sa pag-arte, kundi lang sa pag-arte, sa kung ano-ano pa, di ba, mga kaogang? Alam niyo naman dito sa aming Barangay Wawa, punong-puno po ng mga aktibidad, no, na yung mga gustong sumali at ma-share yung kanilang mga talent ay huwag nilang itago at gusto nilang i-share sa tao dito ba. Napakaganda po. At hindi lang yun, mga kaogang, no, may mga prizes po ito at hindi biro ang mga prizes, no, may mga best actor din po, may mga best actor, actress, nabubulol na ako, mga kaogang. Well, andito tayo, tara at inyo pong tunghayan ang aking vlog, no? Aking content for today. Ayan po. Alright, see you!
Muli po, inaanyayahan ko po ang aking mga kabarangay. Open po kami kahit taga-ibang barangay. Pwede po kayong manood sa mga piling pelikula dito po sa Barangay Wawa. Muli po, iniimbitahan ko po kayo hanggang bukas po, 2 to 5 and 6 to 9.
Mga Taguigeño, sabay-sabay po natin panoorin lahat ng siyam na obra dito sa Barangay Wawa kasama ang aking pelikulang Oxyhina, Oxygen in Rainbows. Base po yun sa totoong buhay namin ng partner ko. 8 years po kami sa relasyon namin, pero nawala po siya last year. So ito, ginawa ko po to para maging tribute sa kanya, para ano rin po ako unti-unting makamove on.
Malalaman niyo po dito yung tungkol sa depression at iba't ibang klase ng pag-ibig. Sana po magustuhan niyo po. At maraming salamat din po kay Kapitana Rosalie Buenaflor at sa Council sa pagbibigay po sa amin ng opportunity para ipalabas ang short film na to. Thank you po.
Hello guys! Magandang araw! Dito nga pala tayo sa Barangay Wawa Short Film Festival. For 2 years na po to, 2025. Halina tayo. Ako nga po pala ang isa sa mga direktor ng Xerox Machine. Ako po si Crisanto Mangunay. Kayo po ay manood. Inaanyahan po manood ang lahat. Kahit kabilang barangay kung nasaan ka man, hanggang linggo po to, hanggang bukas. Manood po tayong lahat. Maraming maraming pong salamat sa ating Kapitana Rosalie Buenaflor at ang mga council na nakaisip nito. Sa experience ko po, napakaganda, napakaganda.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Wendy T. Guzman, ang Salve or Ursal ng Ang Tinig ng Tahanan. Maraming maraming salamat po sa Barangay Wawa, sa aming kapitana na nagbigay ng pagkakataon para sa amin para ma-showcase po ng mga tao dito sa Wawa, mga kabataan, ang aming mga talento. Nawa lagi niyo po kami suportahan at maraming maraming salamat po. Isa po itong napakagandang experience para sa atin. Maraming salamat po.
Ito, medyo kinaya naman kahit paano. At pamagat namin 50, sana suportahan nyo din. At yung tsaka yung po mga iba. At nagpapasalamat ako sa ninang ko, siyempre. Ninang Rosalie Buenaflor, kapitana po namin. At kay Ninong, at salamat po sa inyo lahat. Basta po, andito lang po kami, magpapakita ng aming talento para sa inyong lahat. Mapasaya lang namin kayong lahat. Thank you.
Ang title po ng show namin is Maltrato. And ang experience po namin is masaya and syempre nakakalungkot and nakaka-enjoy. And syempre, yung iba namin experience mahirap din kasi one time meron din kami pinifilm na umuulan, yun, tas yun, hirap.
Ako po si Cardinal Florentino Santana. Ito po ang aming title, Hakbang Patungo sa Pag-asa. Kami po ay humingi po ng suporta upang mapanood po ninyo ang aming palabas na about tungkol sa droga. Kami po ay naghihikayat na sana po manood po kayo sa aming palabas. Hindi lang po sa pagpapatawa po ang ginagawa po namin. Kami po ay nagiging inspirasyon din po ng kabataan po patungkol po sa mga dati pong ginagawa po ng mga kabataan ngayon. Suportahan niyo po kami. And then, maraming maraming salamat din po kay Kapitana Rosalie dahil po sa binubuo nila na Barangay Short Film, Barangay Wawa Short Film Festival po. Maraming maraming salamat po. Sana po suportahan niyo po kami.
So, magandang gabi po sa inyo. Ako po si JR Santa Ana. At ang entry po namin ay Saranggola. So, ang karakter ko po dito ay si Badong. Ang plot po ng aming Entry ay si Badong po ay isang taga-probinsya na minamaltrato ng kanyang kapatid. Ngunit sa panahon na nagpunta siya dito sa Maynila, nakahanap siya ng tao magiging kasangga niya sa lahat. Kaya may mga taong nasa paligid natin na kayang sumuporta at iangat tayo sa lahat ng problema. Salamat sa ating Kapitana Bentor na nangunguna para iangat ang mga kabataan na tulad namin sa ganitong larangan na ipinapakita ang talento na kaya pa namin ipakita sa iba. May mga taong hindi kaya ilabas ang kanilang talento at sa pamamagitan ng ganito, kahit sa likod ng kamera, kaya po namin ilabas ang talentong aming tinatago.
Magandang araw po sa inyo lahat. Kami po ang cast ng La Familia dito po sa ginanap na Barangay Wawa Short Film Festival 2025. Handog po ng aming butihing Kapitana Rosalie Buenaflor at ng mga kagawad. Imbitahan po namin kayo manood sa aming pong pelikula na pinamagatan pong La Familia. Ito po ay patungkol sa kwento ng isang pamilya na binabaliwala po ang kanilang magulang. Nagpapasalamat din po kami kay Kapitana Rosalie Buenaflor sa mga kagawad sa bumuo po ng patimpalak po na ito. Sana po, subaybayan niyo po kami. Sana po manalo po kami. <laughs>
Ano mensahe kay Kapitana? Maganda daw si Kapitana. Maganda na yun. O, sige, go mga bata, ingat kayo. Ano napili nyo sa pelikula? Nilunod, Pagkalog. Anong pelikula nagustuhan mo? 50. Ano nagustuhan? Okay.